Hi everybody. So, just a quick story time. Story time na lang natin yung inis ko. So, I just woke up. Yeah, this is my woke up like this. <laughs> I have a puffy face, puffy nose. Yes, that's it. So, actually today is Sunday. Medyo pagod-pagod pa ang person. Kasi, <laughs> may mga lakad-lakad tayo. And then, sabi ko pag uwi ko kayo na, sabi ko, iidlip-idlip lang ako like mga 30 minutes, then magluluto ako. But, nagising ako ng 9:40 ang person. Ngayon, syempre pag nagigising, nagugutom tayo, di ba? So, anong gagawin pag nagugutom? So, I'm here in our kitchen. Kitchen! So, nagpunta ako sa kusina, syempre. Pero, alam mo, mas masakit sa heartbreak ang nalaman ko today. Na nakalimutan ko na ilang araw ako wala dito sa bahay, guys. And then, let me show you <laughs> yung pagbukas ko ng aking mahiwagang rice cooker. It's molds, baby. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. And what to do? I'm so hungry. Option 1, pwede ka matulog ulit para pumayat ka na. Pero meron kang gamot na iinumin. Option 2, magbibiskit tayo. Option 3, alam mo na. <laughs> Hindi ko alam kaninong rice to. <laughs> My God. Uy, what to do? So, sa pag-iinarte natin, guys, I have here a ano to? Siyempre gulay. Gagawin natin itong omelette, di ba? Hindi na tayo mag-rice para, papayat tayo, ganyan. Mag-omelette na lang tayo. And then, para lang may laman ng tiyan. Kasi I have to take my medicine for tonight. Yan lang. Yan lang. So, oh, diba? Perfect tayo! Hindi na naayos ng ibaliktad. Bakit tinidor kasi ang ginamit? Napakatalino mo, Goldie. Guys, alam mo, totoo pala yun, no? Pag gutom na gutom ka, hindi na ako makapag-isip na maayos. Truth yan. Truth, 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 truth. Minsan wala ako sa mood. Galit ako. So, kaya dahil wala akong kausap, kayo ang kinakausap ko. <laughs> <laughs> Oh my God. Hoy! Hala guys, yung emotion ko. Alam mo yun? Oh my God, this is so, so, so weird. Ay, ang daldal. Nasunog na yan. Okay. Brown omelette <laughs> ala Goldie. So let's eat. Sarap. Yummy. Mas nakakain ko pa yung namin yung gulay galing sa hospital na ginaganito. Kaysa sa yung raw lang na vegetable. Vegetable salad. Yun na. Hindi na mag-rice. Yalla, bye! That's it. Bye!